Ay, mga katropa, no? Yun ang pinakamasarap na tanong na ma maririnig mo ngayon eh, no? O kaya mababasa mo. Ano ang GCash mo? Di ba?
I'ma let it be.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay Byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo.
Yo, what's up mga katropa? Isang mapagpalang napakainit na araw! <laughs> Napakainit! Uh, first pick up tayo, Valenzuela to Matandang Balara, eight fifty pesos mga katropa. Mga tumbler daw ang pipick upin, no? Ano to? Plus one fifty siya. Kaya naging eight fifty pesos. Malapit lang sa atin ng Matandang Balara. Around twenty kilometers lang yun mga katropa, no? Kaya mga katropa, uh, pinalitan yung ano ng fare. Binawasan, naging seven hundred ten. Pwede pala yun, no? eight fifty kanina, biglang naging seven hundred ten. Iniba yung address. Tingnan ko yung address, no? Ayan siya, oh. Samantalang parehas lang naman. Chinat ko siya mga katropa, oh. Babalik niya na lang daw. Uh, masarap na tanong eh. Ano GCash mo? Ah, di ba? Ay, mga katropa, no? Yun ang pinakamasarap na tanong na ma maririnig mo ngayon eh, no? O kaya mababasa mo. Ano ang GCash mo? Di ba? Ayun, ginawang two hundred ni ni ma'am, no? Bali, pumalo ng nine hundred na yung ating fare. Sinend niya na sa GCash ko. Ayos. Yun mga katropa, second pick up tayo. Matandang Balara to Parañaque, seven hundred twenty-one pesos. Taas ng surge niya, no? Uh, three point five kilometers away tayo sa pick up ngayon. Uh, time check, twelve thirty-five P M Ay, mga katropa, cake lang. Ah, uh, pwedeng pwede na ito sa twenty-two kilometers, no? seven twenty pesos. Sir, sa akin tong sasakyan na to, ah.
Eh, Senator Chavit to ah. Oh. Ito yung nag-viral na sasakyan ni Chavit eh. Baluarte Motor Works. Ayo ah. Pick up tayo mga katropa, no. Ah, pangatlong pick up natin, Pasay to Caloocan South. six hundred thirty pesos. Mataas ang surge, no. Mga ano lang yung mga buto. Nakalagay, naka-indicate one hundred nineteen kilos worth ng mga buto, no? Kita natin si Chavit, oh. Mga sumasaludo yung mga mga enforcers, no? <laughs> Ayan mga katropa, na pick up natin, no? Ang tataas ng fare ngayon na nakakatuwa. Para siyang ber months. sixteen kilometers lang yan, six hundred twenty ang ating fare. Ina. Hindi naman lahat nung na, nasa paleta, no? Yan lang. Pwede pansabayan to, pero tingnan ko. Eh, hindi naman, mukhang hindi naman rush eh. Wala namang ano. Mukhang hindi naman rush, wala naman advice na madaliin. O hindi, hindi nga tumawag eh. So ayun mga katropa, may nakasabay tayo. Uh, two point three kilometers away, uh, pa ano to, Manila to Meycauayan, no? Hindi pa tayo nakakalayo ta- doon sa unang pickup natin. Uh, naka-receive na kagad tayo ng, hindi pala naka-receive, nakapili kagad tayo ng kasabay. Pa-Meycauayan naman to. Malapit na to sa amin. Hindi na siguro ako biyabiyahe pagkatapos ito, kota na eh. Matataas, five hundred twenty-three. Uh, tsaka sumakit ulo ko bigla mga katropa dahil sa sobrang init. Sobrang init kanina. Nagpatay kasi ako aircon. Eh, maubusan ako ng gasolina pag hindi ako nagpatay eh. Eh na-traffic pa tayo. Tapos init lamig, no? Kaya yun. Ayan mga katropa, napalaban tayo, no? Ang bigat nun. Nasa lahat-lahat siguro one hundred fifty kilos. Ako lang nagbaba. Diyos ko, umuwi na yung <coughs> tulong. Napalaban na naman pilay natin. Tapos binigyan tayo ni ate. Uh, mani. Sarap. Mixed nuts. Ayos. Papunta tayo sa last drop off natin, Pamay-Kawayan. Ayun mga tropa. Tapos na tayo. Uh, na-drop na natin pang-apat. Time check, five thirty-one. Ayan yung kinita natin, two one thirty-two. Uh, pinakarga lang natin ay six hundred. So, yung kita natin ngayon ay Nasa one five. one five plus two hundred na tip, one seven. Sag-, saglit lang tayo bumiyahe ngayon, no? Sabihin mo ng eleven to eleven to six na. seven hours, meron ka ng one seven. Uh, ayan mga katropa, uh, five kilometers away, nasa bahay na tayo, no? Uh, dito na rin puputulin yung ating munting vlog. Uh, maganda kita natin ngayon. Kung na, kung pinapanood nyo to kanina, di ba nasabi ko para siyang yung fare ngayon. Yung taas ng fare ngayon ay parang ano, parang ber months. Parang ber months yung fare niya sa taas. Kita nyo naman, di ba? Four, four trips lang, naka ano tayo. Naka one seven. Tanggalin mo yung tip, one five. Di ba? Nalis na natin yung gas natin doon. Malinis na yung mga katropa. Kaya siguro nagtaas yan mga katropa. Alam nyo kung bakit? Kasi sa sobrang init nga. Hanggang ngayon nga masakit pa ulo ko eh. Dahil kanina doon sa may sa may Roxas Boulevard, nag-alangan na yung gasolina ko. Kasi nag-aircon ako eh. Tansyado ko yung ano yung gasolina ko eh. Nag-aircon ako kasi cake yung kinarga. Eh baka madamage yung cake, ma masira pa tayo, no? Mapapagalitan pa tayo, tsaka tas babaksakan pa tayo ng rate. Eh surprise yung ano na yun eh. Parang surprise yung yung cake. Kasi yung asawa yung nag-order. Kaya yun. Nag-number two tayo sa sobrang init. Tanghaling tapat natin dineliver eh. Ayun, nag-alangan ako. Naging nung pumalo na ng twelve, twelve kilometer range na lang yung matatakbo nung nung sasakyan, nagpatay na ako ng aircon kahit tanghaling tapat. Sabi ko, baka hindi baka hindi ako umabot sa gasolinahan. Yung kinakabahan na nga ako eh. Kasi umabot ng six kilometer range na lang yung nasa nasa panel board ko, no? six, six kilometers eh, medyo nakakatakot na yun sa sobrang init. Tapos itutulak mo yung <laughs> sasakyan mo. Ayun nga lang, ngayon, ngayon lang ako na ganun eh. Tapos pakarga tayo ng ano, five eighty, ten liters.
Ayan mga katropa, uh, sana bukas, bukas ulit, uh, maging maganda ulit yung biyahe natin. No? Samahan nyo ako. Maganda yung ano talaga ngayon. Bukas malalaman natin kung ganun pa rin yung taas ng fare. Sa tingin ko hanggang sa matapos tong El Nino, ganyan ang taas ng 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 fare ni Lalamove. Kasi nakiki ano na siya sa mga mga partner niya eh. Kawawa eh, kawawa talaga. Sobrang init. Paano mga katropa? Salamat sa pagsama sa biyahe ni Balbaro. Salamat sa pagsama kay Byaherong Balbaro. Out!